Gawad Urian Trophy nga ni Jiro Manio na ibinenta ng 75,000, hindi umano deserve ayon sa mga netizens. Marami nga ang naniniwala na hindi lang dapat 75,000 pesos ang halaga ng Gawad Urian Best Trophy ng dating child actor na si Jiro Manio. Itinuturing nga ang makasaysayan ang pagtanggap nga ni Jiro ng award dahil siya ang pinakabatang aktor na nakatanggap ng award sa edad nga na 12. Tila patunay nga ang nasabing award na isa si Jiro Manio sa pinakamahusay na aktor. Kaya naman, marami nga ang nanghinayang at nalungkot matapos nga ibenta ni Jiro Manio sa isang vlogger na si Boss Toyo ang kanyang award na nagkakahalaga lamang na 75,000 pesos. Unang alok nga ni Jiro Manio ng kanyang trophy sa nagkakahalagang 100,000 pesos. Ngunit sa huli, napagkasunduan nila ni Boss Toyo na bibilhin ang nasabing award sa halagang 75,000 pesos. Samantala, marami naman nga ang netizens ang nagsasabing masyadong mababa ang 75,000 pesos dahil ang award nga ni Jiro Manio ay maituturing na priceless. At ito nga ay maituturing din na isa sa mga history na trophy. Hiling nga ng mga netizens na sana'y tinaasan pa nga ni Boss Toyo ang presyo nga ng trophy ni Jiro Manio. Pero sa kabila nga nito ay marami din mga netizens na nagsabing okay lang din umano iyon dahil nakatulong din ang pagbili ni Boss Toyo ng trophy o award ni Jiro Manio. Kaya naman, ayon pa nga sa ilan, na sana ipagpasalamat na lang ng mga netizens dahil ang ginawa ni Boss Toyo ay malaking tulong na rin para nga kay Jiro Manio. Samantala, narito nga ang ilan sa komento nga ng mga netizens. Anila, priceless yung award ni Jiro. Hindi basta-basta nabibigyan ng ganyang award ang kahit na sinong artista. Pinakamahusay, dugot pawis ang pinuhunan niya dyan. Jiro is an iconic child actor. 75,000 is not worth it for a history trophy. Grabe naman, 75,000 lang kay Jiro Manio. May pag-asa ka pa, since marami ka pa na pinagdadaanan sa buhay. If ayaw mo na ang acting, try to be a social influencer na lang. Content mo yung buhay mo as a volunteer sa rehab. For sure, marami ka mahakot na subscriber. In that way, kikita ka rin. Sana mabasa to ni Jiro. Deserve sana ni Jiro kahit 100K o higit pa. Parang naaawa ako sa kanya. At mababa lang niya nabenta yung Best Actor Award niya. It should be 100,000 or 300,000.
Jiro is one of the best actors in his generations up to now. Nothing compares to Jiro. Kudos to Boss Toyo. Ayon pa nga kay Jiro, kaya niya naibenta ang kanyang trophy kay Boss Toyo dahil gusto niyang mapabilang ang kanyang Gawad Urian Award sa binabalak nga ni Boss Toyo na gumawa ng museum. Narito nga ang nasabing pahayag ni Jiro Manio. Aniya, "Kasi boss, plano ko talaga nung napanood kita, sabi ng utol ko, na magtatayo ka daw ng museum. Naisip ko, sana mapabilang ako doon sa mga dating artistang nakatanggap ng awards." Kasalukuyang nagtatrabaho si Jiro Manio bilang isang volunteer sa Department of Health, Treatment and Rehabilitation Facility sa Bataan.